Magandang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan, mga ka-farmers. Ito po si Jun Malinis, ang inyong lingkod. Share ko po sa inyo yung pang-araw-araw na ginagawa dito sa aming kaunting lugar sa farming, sa aming farm. So sa umagang ito, nagtatabas po ako. Ilinis ko po ito kasi gusto ko pong mataniman itong lugar na yan. Ito po, nakikita niyo sa likod ko. Itatabas ko lang. Yan, yan. Ginagamitan ko pa ng ano yan, sanggot. Ito po. So may mga tanim na ng niyog. Kalinya po yan. So nilinisan ko para ito mataniman pa ng dagdag. Yan. Yan po yung lugar namin. Yan. Mabilis to humaba yung mga damo kasi palagi umuulan dito sa amin sa Mindanao. Kaya kung hindi mo lilinisin, tataas ka agad. Yun lang ma-share ko sa inyong lahat sa mga ito. Paki-share, like and share na lang. At maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.